Mga ka-dragon, lagay na natin tong okra. Ayan mga ka-dragon, magandang umaga. Ngayong araw mamimitas tayo ng maraming okra. Nandito tayo ngayon sa Sitio Amaling, dito sa lugar nung panganay namin.
Amaling.
Kasama namin yung asawa niya ngayon, si Kuya Junior. Buti na lang ano, maganda, ay, maganda. Buti na lang hindi mainit.
Madam
Kinakabahan na yung mga nagsibuyas guys. Dahil umulan kanina, pero ano lang naman, kunti lang.
Biglang nakatartalon dalawa ng mga nagatang Parang paganti ng manok ano tayo doon? Sa bunga.
Tutuloy. Ha, kamamakman.
Ay, doon pala.
Early bird kami ngayon guys. Hindi.
Ba? Kabila. Nawawmali din siya.
Naligaw.
Aray. Ate, gayam ni George. Nagado George.
Oo. Lawa.
Wow. Sarap.
Kaya.
Ah, ito na.
Walang dami oh. Sarap oh.
Kala ko may, ah, yun ay nagapitas, oh, nakaungot sila.
Sarap sa nilaga.
May Makati eh.
Dilaw na dilaw.
Tayo wala. Ay, kalang kami ko ah. Tumitisi kami ng idinay pasin kasi tumuwa ba?
Ah, ito yung, ito yung mga mag-harvest, oh, oh.
Ano to guys, hindi naman namin pipitasin lahat. Tulong lang tayo. Sila kasi ay ano, nakikipag-arawan na mamitas. Ganda oh. Ito yung okrang gusto ko eh.
Parang malumos ako dito ah. Nakantot sa akin. Kasi hindi na marunong ako ng okra na.
Ito yung naga-deliver kay Kapitana. May isang ektarya ta? Na?
Baka na.
Isang ektaryang okrahan. Nagmayatag. Ah, dapat to i-agadin talaga nila yung kwan. Magtigas yan. Dami pala to, kalawang pala to. Sila siguro yung nag-deliver kay Kapitana.
Oo, yung
Nakacharya.
Yeah.
May sili pa sila. Oh. Oy.
Tay?
<laughs>
<laughs> Malaman na daw mamaya.
Dami oh.
Oo.
Ay, okra. Ito na. Hindi ba sa George? Sa George. Ito yung pinuntahan ko na. Hindi pa ako nakaka... Hindi pa ako nakakapitas. Ginapan niya na naman ako.
Gina.
Maliit daw ito nakuha ko.
Aba, mabilis yan
Kunin pa itong mga kilo.
Kaya nga sabi ko
magtigas.
Kunin pa itong mga kilo-kilo.
magtigas na rin to eh. Oo.
Oo, may kilo nga dun oh. Basta ano, pwede pa.
Basta pwede na.
Basta hindi pa matigas.
Basta balik, panantay mo.
<laughs> Akala ko ibang tao yung napunta kay Ma'am Joy pala. Kay Ma'am Joy. Eh siguro taga-kon lang yan.
Tama din natatay.
Nadali si paring Dimas? Ay, sus, na madali ka. Oo. Oh. Nadali si paring Dimas.
Ay, bali.
Dali ka rin, Mark. Dali ka rin.
Pwede na tayo, ante, oh.
Ano yung pa yan doon eh, Ma'am Joy?
So, ayusin pa talaga.
Ayusin mo, sa kabalot ko to.
Hmm.
Kung
Binasupot yata ito, hindi na.
Sanay din pala ito meron.
Ay, bandel.
Kagaling naman nung nagtanim dito eh.
Ay, magagsiwa ko.
Ito ang masarap sa kwan. Sinigang. Mm. Sinigang na baboy.
Tagas na kahirap tanggalin.
Inaabot kayo ng kalahating araw dito, te, magpitas?
Mm-mm. Lahat ng araw to.
Hmm.
Kami lang. Sumubra pa hanggang alas dos.
Paano ang ano dito, te, arawan?
Mm-mm.
Magkano kalahating araw?
one fifty. Kalahati. three hundred ang isang araw.
Isang ah, three hundred talaga.
May isang ektarya kaya to?
May kalahati. Kalahating ektarya to, no?
Meron siguro to.
Luwang eh, oh.
Meron.
Tapos kayo rin, te, yung naga, ano, segregate ng ano, yung nagatanggal ng mga reject-reject?
Mm-mm.
Ay, o sila na.
Mm-mm. Pag nakatapos kami doon, kami rin mag, uh, ano, magtatanggal ng reject.
Ah.
Kaya nahabol na ma-deliver ka agad nila.
Bukas yung deliver nito.
Mamaya din tanghali.
Ay, mamaya. Ay, oo.
Tapat yari.
Magkano kuha sa okra ngayon, te?
forty na lang daw isang bundle.
forty ang isang bundle.
Dati daw eighty.
Hmm.
Nagbaba na siya eh.
Dagsa na rin kasi ang gulay ngayon eh. Lalo dyan sa ano,
Yung isang bundle na yun ay ano lang,
Bayutbot, maraming gulay dyan.
Ilang kilo po isang bundle?
Magbay.
bali fifty pieces, two hundred, ay five hundred pieces, no?
Yung isang bundle po?
Isang bundle.
Hmm.
Basta tag fifty fifty sa Oo.
five hundred piraso isang bundle.
Mm.
Nag-ako na sa po. Ano sa ngayon?
Hintay, natabunan ka na ng okra. Chuk, wala kaming dalang ano, lagayan. Wala pang mga gloves. Sakit din yan yung ano niya. Ito oh. Yung parang balahibo. Nakakasugat.
Hindi nagdadakol ko awa na din. Nagpaubig lang.
Ayun guys, ang dami rin nilang tanim na ano dito. Sili na turo. Pero hilaw pa. Ano to guys, tinanim talaga siya. Hindi yung basta na lang sinabog na buto. Tinanim talaga. Kasi ano siya yung linya-linya. Ito, ang dami pa niyang ano, bunga. Ang dami pang maliliit. Isang puno lang to guys. Oh. Galing.
Nagkuha ako ng supot lahat para mamaya uwi dala ko.
Tawa na ng blue.
Kamusta naman ang experience?
Maganda magpitas.
Katila, kaso lang.
Kaso nga lang, di kami nagdala ng gloves. Hindi namin alam na kon pala.
Hindi namin ah. So, makatitong ganito ko.
Makati. Makati. Pero okay lang.
Hmm.
At least.
Karanas tayo ng pagpitas ng mukha.
May pa-take out naman kayo, huwag kayong mag-alala.
At least may take out.
Kahit reject lang, panglagay sa ano, sinigang na baboy.
Sana.
Pa.
May baboy ka na.
Gimas and George.
Ano sa tagpuros kasto? Hmm?
Pagmatangtang namin kay ikan mo na.
Baka
Bawi nyo na rin gastos nyo dito, kuya.
bawi na yun dito. Dito nga, pag pagambol kami dyan, ito galing pa dito sa okra ng sa upa namin. May may medyo balda-balda rin lahat, puro sa sa karapon yun. Pag nagparawan kami dyan, dito dami.
Dami pa to, oh. Yung ibubunga niya, oh, naman naman, oh.
Ay, murang okra.
Balik nila mamayang tanghali. Pag nataas sila lahat, malalaki na ng ano.
Dati nga, fifty size eh. Ngayon,
Malalaki.
Kabilis pa man maglaki ang okra.
isang araw lang pagitan nito. Ngayon, Sabado,
Pitas ulit.
Yung mga na ganito, yung maliliit, kinukuha na namin.
kaya linggo bukas, Lunes na naman. Kita.
Kasi,
Dito ano. Ito, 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 doon. Oh, Bob, tama na yan. Uh, tama na yan. Ito, ito.
Nakakailang bundle kayo, kuya, sa isang pitasan?
Yung nakaraang, ano, katorse, media. Ito namin nung yung nakaraang Biyernes at
Ano yung binabagsak nyo na sa palengke?
Oo.
Guys, yung okra namin, sabi ng Tinigay, ba't hindi daw magganito, oh, yung maraming <laughs> sabog. Eh, kulang sa tubig. Paglabas ng bunga, eh, matigas na agad. Ganyan pa. <laughs> Ante, pasay. Ganito pala, ikatigas-tigas na. <laughs> Yung sa atin.
Pangalakal sa lupa ng
Ito, oh, ano talaga siya, oh, basang-basa. Ito, inaabunuhan daw nila to.
Ayun mga ka-dragon, bali pauwi na rin kami dahil magtatrabaho daw sila Kuya Dan ngayon sa kubo. So hindi na natin to tatapusin. Mukhang nag-e-enjoy pa ang mga ladies <laughs> sa pagpitas.
Habang tumatagal, maganda magpitas.
So ayan mga ka-dragon, bali pabalik na po kami sa kubo. Naku, basa na naman ang ating medyas.
Tayo ay gusto po ito harap.
Daming take out oh. <laughs> Ayan mga ka-dragon, nandito na tayo sa bukid. Ay, marami tayong okra. Ayan. Yung iba ano, inuwi na nila ante.
Wala mata mo.
Lagay natin sa sinigang na baboy.
Di.
Ayan guys, nagmamadali kami kanina. Akala namin nandito na sila Kuya Dan. Yung pala, wala naman.
Tawagan nyo daw, may dalon daw.
Wala naman siya doon kanina sa baryo, kaya akala namin nandito siya.
Hindi mo lagi magdala ng
Akala namin eh may nagtatrabaho, wala naman pala.
dalawang lang.
Madina Masango George.
One. Nanap mo siya. Hmm.
So ayun mga ka-dragon, bali ito yung ating ilalahok sa ating pork sinigang with gabi.
Nalay sa kaldero niya, yung sa kaldero.
Diyan, ang takpan sa kaldero dyan.
Awa? Hmm?
Ayan, masarap ang ating ulam ngayon guys.
Niya, yung kaldero, pinaikan niyo pa.
Magkarne-karne naman tayo. Sinigang overload. Ayan mga ka-dragon, lagay na natin itong sibuyas at kamatis.
Oh, mabalik mo lang di pira.
Sarap ng ating pork sinigang. Ang hangin sa labas. Ayun mga ka-dragon, lagay na natin itong okra. O diba, nagalaway-laway pa. Ayun guys, umaambon na naman. Gutom na ang mga ladies. Mm, sarap! Maghigop ng sabaw.
Hmm, hindi sa mati mama.
Parang linalamig ko.
Kacamatan ustong. Ako magidutong na.
Kain po tayo mga ka-dragon!
Kain po tayo, mga ka-dragon.
Ama, salamat po sa mga biyaya sa araw-araw na namin pinabas sa mga pagkakataon.
Opo.
So, po namin lahat sa mga sa amin. Amen.
Kain tayo mga
Kain po!
Kain po!
ka-dragon.
Kain po tayo!
Ang sarap with, ano, sabaw.
With sabaw.
Nandito na sa akin.
Mga kon ngayon ng sabaw, masarap.
Tikman ko nga sabaw.
Kung asim kilig.
Wow. Parang sa restaurant ha.
Higop sabaw.
Hmm.
Masarap ng okra.
Tama lang ang taba. Hmm.
Pupuro ato yung tatak.
Itong puro. Ito basta.
Kapag kalugmo kami namin. Hmm. Mga alak kumaamay sa tipid ako ako. Dito na lang. At ang pagkalat ng linis.
Yung malaki ang puno niyo eh.
Masarap ang okra dahil bagong harvest.
Ayan.
Dahil dyan,
Mangan tayo, apo.
dahil dyan ano eh, walang mga.
Di tuloy natikman nila Kuya Gang. Magpakbit sila doon. <laughs>
Magkutsara, magkamay na lang kaya ako.
Eh, bakit? Antay pa mo, antay pa mo.
Wala
Hindi makayanan ako.
Ayan, natin yung okra.
Yun na. Tapos okra.
Ha? Natipingan ko dato ya.
Ito.
Ito.
Ito ninyo.
Ito, tanggalin ko yung pan. Tanggalin ko yung
Ha?
yung kung hindi nakakag-ibig, nakakagpapan.
Ma?
Oo, napag-nagpapan ako. Hindi ako makatagpag ng
Hmm? Masarap pa to kung may may yung gabi mismo na ano.
Gabi sana patingin.
Hindi yung
Hindi man pwede yun.
Gabi na powder.
Palawan.
hindi. Palawan.
Hmm.
Sarap ng okra.
Luto nga oh.
Nakain ko man.
Hindi mo ng patis.
Malambot sa akin.
Hindi maanghang.
Wala bang ako.
Hindi na natin babag gagawain. Bayag-bayag na ko.
Naabot daw sila. Ano sila?
Sa may munggo.
Ay,
Ayun, munggo. Ano dito yung mga mas maulay yun.
Sinigang na kare-kare.
Is makindino. Yung yung kagawa.
Ayan, shout out nga pala kay sa Ebegentes and Abonado family and Domingo family. Yan, hello po sa inyo.
Hello po! Kain po tayo!
Kain po. Yan, shout out Ma'am Mary Jane Ebegentes. Sarap matulog, mahangin, malamig.
Talaga. Pwede lagyan mo dito ako. At di ka nahabulin ng init. Diba? Kaupo ah.
Labas-labas ko dito.
So ayun mga ka-dragon, balik katatapos lang namin magdilig ng aming mga gulay. Ayan, papakita ko lang sa inyo itong aming palay. Yan, malapit ng harvestin. Siguro mauna yung kay Ate Greta, yung dun banda. Kasi yun yung medyo, ano eh, matigas-tigas na. Akala ko ito, wala pang bunga. Yung pala naka, ano, nasa loob yung bunga niya. Hindi halata.